Iba na to. Ibang supermarket. <laughs> Gala uli. Ayan. Iba na to, iba na to. Pagkaka-ordine baga ng ano, mga supermarket din. Kaya, bamata pata. Ang bibili natin ay candy. Candy. Magkano kaya alam ni Hindor? Asan kaya ang candy? Ari ay. Lahat mga, yung ano na, ka, pack na mga pagkain na basta lang iinit. Ari naman. Ayun, may pizza. Hikap ang mga ano, yung mga crew. Hindi makapag, uh, picture, bawal dito. Naghahanap ng candy. Ko, ay C P R tayo eh. Wala, ma ay, tato, yan mga candy.
Wala?
Chocolate.
Ano gusto mo?
Yung chocolate amore na may ano.
Na?
Ay, pwede kang kumuha ng mga Frutella. Sabi ni Nanang ay mga chocolate daw, chocolate.
Wala naman.
Kaya, parang yung mga tinapay na pwedeng ilagay sa platters. Yung mga aperitibo.
Wala, Haribo.
Ha? Wala, yan ay chocolate na tunay. Malalapad. Aring Kinder. Naku, mas maigi pa doon sa ano, sa kabila.
Hmm.
O, lilipat kami. Lilipat. Wala, wala din yung mga candy. Mas malaki doon sa isa. Caramel ang meron din eh. Yung mga kape-kape. Yeah. Ditorele. Ha? Ha?
Ano rin, matigas. Matitigas na.
Ano, mga toroncino yan? Di yan, hindi yan, ano, chocolate.
Ano? Ano?
Ha?
Hindi.
No, no. Ay, oo nga.
Doon ang kabila.
Lilipat kami, lilipat. Tsaka parang uh, limited lang dito. Sobrang, sobrang, sobrang cozy. Mahal din. Conad. Ah, sabuyas. Scrody, ano lalaki ng sabuyas. Ang talong ga, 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 gabinti. Iba din eh. Lilipat kami. Lilipat kami doon sa isa uli. Masyadong uh, saucy. <laughs> Cozy. Yeah. Oh, ang sarap niyan. Mamaya bibili ako niyan. Yung ginagayat. Masyado din yung ano, walang nabili. Siguro mahal. Eh. Dos, mamaya. Ah, dadalwa na.
Se invece ditemelo però.
Tatlong guhit.
Ha?
three eighty.
three eighty. Oo. Do, tre, tre. Un po' sottile. Sabihin mo sottile.
Ha?
Sottile. Manipis.
Bilis na
Va bene come un po' sottile, grazie. Ah, bibili ako ng melon.
Ha?
Yan. Magkano? Kulang sampu. Yan o, isang kilo ay forty-three halos. Kulang sampu. Tatlong, tatlong guhit.
Kulang pa.
Ah. Bibili naman kaming melon. Aray. Aray kay masarap. Permesso, signora. Yun.
Alin ka?
Melon.
Are.
Ah, wag yan. Ayaw ko niya.
Are.
Oh, ikaw, ano bang gusto mo?
Abay yung gusto niyo.
Abay, maggawin guantes. Magagalit. Yung pitikin mo rin. Doon sa likod, doon sa likod. Masarap naman yung melon na yan. Kahit ayan ay medyo maitim pa. <laughs> Pagka, pagka daw buntis, ay, sige na. O timbangin mo na. Anong tasto niya? Kami lumipat at ah, doon ay napakamahal.
Tatlong six.
Ha?
Tatlong six.
Ah, six six six. Oy. Mel- Melone retato. Opo, ako ala.
<laughs> Nabulbog na.
Ay, anong nangyari?
Wala naman. <laughs>
Binagsak na ni Mang yan ang melon.
Abay, nasira ko.
Ciao. six six six. Yan. Okay.
Abay, mahal din.
Aba.
Limang piso.
Ayan ang gagawin.
Kasama na sa vlog, kasama na sa kakain. <laughs> Ata na. At tunay na nakakapag, nakakapangilabot ang pera. Ubos na ang budget. Kailangan na talaga magtrabaho. Gusto ko sana rin mo rin. Lalabon. Yan. O ilalagay sa pasta. Pag na isang araw, isang araw na, ilalagay sa pasta.
Sa iyong araw na.
Sa sokolit naman. Nasaan ka ang sokolit?
Sa baba.
Sa baba. Asa sige, sulong doon sa baba.
Doon doon sa hagdan.
Ay, hindi gahin ang hagdan.
Alay, hindi gusto.
Doon daw gusto sa nalakad. Ay, ang, yan na lang, tinapay. Bili ikaw.
Hindi doon sa baba.
Bili ikaw. Ano? Aba, meron na pala tayong tinapay. Duya mo na.
Yan tayo na nga.
Oo nga, oo. Yun na lang. Gusto daw niya na sa nalakad. May taga Mindoro, ari. Italmar. Hindi ka bumili pum pumudo, yung cheese?
Ha?
Cheese. Yan na, hindi, baka hindi. Ayan, tingnan natin. Kung, ayan, oo. Ano, are mo, re? Are, oo, Kinder, oh. Bumili ka na rin Kinder ko, three ninety-nine.
Hmm?
Ayan. Ano kaya laman na rin?
Isa-isa.
Ah, magkano, are? two sixty-nine. Hoy, pang-video lang naman. Ayan, oh. Are, bibidyo natin, oh. Ayan. Magkano, are? three eighty-nine. Ako po, kakadami. Are, Happy Hippo. Are, magkano yung, yun yung isang sorpresa na yun? Bakit ka mamahal, ay. Lima, Kinder. O, yan. Are na lang. At saka yung malili. Ah? Ay, yung bonbon. Kung kaliliit naman.
Ha?
Ayan. Oh. Ayun, Twix. Ay, sino kakain yan ng pagkatapos? Patay tayo niyan. Yung M M. O, pwede yung M M. Pa-platters natin yun, yung M M. Bumili ka ng M M.
Ha?
Ayun eh. Yung M M.
Are?
Peanut, oh, pwede yung pagtiyagaan. Peanut, yeah. Kaya rin KitKat na maliliit. Ko.
Alin ka?
Ala ko, parang hindi natin kayang kainin yan. Hmm. Tayo bibili ang...
Ay, kung yun.
Ah, pwede naman. Ay, kaya lang malalaki.
Malalaki nga.
Tatahanap tayo ng maliliit. Aring Smarties, maganda din yung Smarties.
Hmm?
Yan, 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 yan.
Are?
Smarties. O, pang video lang. Yeah. O, diba? Okay na yan. Tama na yan.
Walang Lindt na isahan. Ay, ari ang Lindor. Ako, uy, otso. Ot, quasi otso. Bachi. Ba, mura ang bachi. Gusto? Gusto amaretto. Ah, hindi. Ayoko nun. Naku, kakaunti din din ko. Kung ari isilungga, ah, mamili ka na magdala pa. Yun yung jellies. Uh, pandagdag. O kaya aring, aring Bonella assortiti.
Alin din eh?
Bonella.
Ta?
Ayan, pwede yan. May mga itsura. Ayan po. At saka yung, wag na yung sperlari. Chupa chup. Chupa chup. Eh. Ari, bilog, bilog. Pwede yan.
Alin ang bilog?
Ayan, may mga ano. Ari, ari, chupa chup na ari, ano.
Are?
Ah, yeah.
Ay, lollipop.
Ah, pwede yan, lollipop. Tama na. Uhoy. Hindi man, eh, ay, ano, ari? Ah, yung mga burger, burger. Oo nga. Di bago, ari? Sa susunod na video. Ari, pipiso naman. Ayan. Mas mahal, oh. Na may mga itsura. Ayan, tama na. Puro di. Sa pagbibideo. <laughs> Kainawa na tayo. Wala na. Ayun yung mga itlog-itlog, Mori. Nako. Pasko, ah. Ayun, itlog. Bago na, bago na uli. Tunay na napakamahal. Ayan.
Ed ecosostenibile.
Hindi pa kami natuloy.
Italmark, la spesa secondo me.
Bibili daw siya ng tubig na nasingaw. At naubusan kami.
Dove mi porti?
Sul Monte Baldo,
Alay, mabigat ha. Isa laang.
la biodiversità.
Ah, che bello! Prego, partiamo!
Ma siamo già arrivati.
Doon na tayo bibili kina Toto eh.
Extinction è il primo profumo d'ambiente che ricrea le fragranze di ambienti a rischio estinzione, il Monte Valo e la foresta di Maromizaha in Madagascar, e quest'anno disponibile come profumo d'auto. Acquista in cassa un profumo a un euro e novanta. Italmark donerà cinquanta centesimi ai progetti dell'Orto Botanico di Novecina del Monte Ballo e del Salto Particolare Maromizaha in Madagascar.
Ayun, yung counting eh, may singkwenta na yun.
Are.
Ariga, wala ka dining maliliit. Ah,
Are, isa na rin.
ah gusto mo yung malaki na. Ah, sige.
Sa piraso lang, ano?
Isa lang. Oh. Talagang hindi maring hindi may pritsante. Gustong gusto niya yung nasingaw ang tubig. Tara.
Tara.
Okay na. Baka maglinis na ang supermarket. <laughs> Kaunting binili. Nakagala naman.
Binugbog na ni Mang Yan yung kanyang melon. I A S M R natin. Yan, di, hindi lumakad. Ang daming kinder, oh. Oh. May mga sorpresa sa loob. Mahal eh. Ayan, trese.
dieci euro zero cinque. Sono trentotto euro e zero uno.
Ah, wala pa singkwenta.
Ah. Grazie.
Namatak na. Paubos na.
Ecco te caro, buona giornata.